Sisimulan na ng Office of the Solicitor General ang pag-iipon ng ebidensya para sa posibleng kaso na isasampa laban sa China dahil sa patuloy nitong panghihimasok sa West Philippine Sea. Ayon kay Solicitor General Menardo Guevarra, kailangan na matibay ng mga ebidensya na maaaring tumindig sa anumang international tribunal. Irerepaso rin anya na maigi ng OSG ang lahat ng insidente sa West Philippine Sea mula nang manalo ang Pilipinas sa Arbitral Tribunal noong July 2016 laban sa China. Dagdag pa ni Guevarra, susuriin nila ang lahat ng legal options bago isumite kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa Department of Foreign Affairs. Ikakalap ng OSG ang mga pangyayari sa WPS, kabilang ang pinakauling insidente ng pagkasira sa mga bahura at floating barriers. Nauna nang sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na makikipagpulong ito sa OSG anumang araw ngayong linggo para talakayin ang mga legal na hakbang sa pagsira ng Chinese militia vessels sa Coral Reef, sa Rozul Reef at Escoda Shoal. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, Tatak RMN.